Marami pong salamat. Thank you so much sa inyong lahat, mga palangga. So, ito, syempre, no, pag-usapan muna natin si Menggay at saka si Kong, oh, yung piki niyang asawa ko, no. So, ito yung pag-usapan natin ngayon. Ito yung nakakatuwa, mga palangga, dahil ito na nga, December. So, mayroon talagang mga, siyempre, yung mga, ano yan, pelikula na ipapalabas kung alin yung tinatawag nilang MMFF, yung ay may awards night, kung sino maraming ano, maraming pangalan nito, magpaparade sila, sino maraming kita, ganun, di ba? Ipapalabas din yun. So, ayan, mayroon pong entry si ano, si Bossing. Ay, nako. Thank you naman, hindi nakasali yung ating Menggay. Wala. So, ito yung kanyang ano, si Kong. Nako po, may entry. Ang title ay Tupak. Ito pa, mga palangga. Yung nanay niya, si Mudra, ang ano ha? Ang producer ha? Isa sa producer. Or mayroon pa siyang kasama. Eh pero syempre nandyan si Kong. Kasi ina niya eh, ang producer. Ito, syempre may screening nung isang araw. Ay talagang binantayan ko, mga palangga. O, di ba? Syempre no, screening ano, maraming mga uma-attend or doon yung mga cast. Oh. So tinatawag niya ganun. Ay nako, binantayan ko. Ay siyempre yung mga cast ng ano na yun, sinong gumanap, andoon si Kong. Ay, ang akala ko talagang nandoon din si Menggay. Oh, akala ko talaga andun si Menggay kasi nandun si Kong eh. Wala si Menggay. Oh, see? Wala si Menggay dahil katotohanan yun. Dahil screening yun or ano, katotohanan talaga. O sa kanila yun, sila pa ang producer. O, andoon mudra niya. O, siyempre ang kapartner ni Kong si Julia kasi kasali doon sa pelikula na yun, Tupak ang title. O, i-entry nila nitong ano, itong MMMF, <laughs> ay sorry, MMFF, itong December. Si mga palangga, oh, kalaban nila si Bossing, ang dami pa yon. Kaya sabi kong ganun, oh, di ba isa na rin yung resibo? Pag katotohanan talaga, pag real talaga, wala talaga yun. Kasi katotohanan eh. Kagaya yung pag, di ba, yung tulumpati noon si Kong nanalo siya, inuulit-ulit ko yun sa vlog ko, kahit mga Aldeb Nation talagang, Ano, wala talaga pagkatotohanan talaga kung ano talaga, wala. Kasi hindi naman eh, nakakahiya naman din eh. Oh, nahiya rin siguro nilang inimbita. Ay kung ano, inimbita yon. Oh. Hindi, ay ito nga, hindi talaga rin kasi yung isang sarswela, oh, may entry eh, si Bossing may entry. Oh. 'Di ba? Baka sasabihin na eh pag siguro pag inutusan ng sarswela, eh number one nga ng mga sarswela, si ano, 'di ba? Is number one. Kung siguro kung inutusan yun si Menggay, andoon yun. Eh kaso nga lang, katapat nga niya, si, oh, andito. Mas bitter hindi na lang. Halata eh. Di ba? Ikaw pa naman. Kung utusan si Menggay, pupunta talaga. Pero pag hindi, hindi talaga, eh wala naman siyang karapatang pumunta, no? Di ba mga palangga? Dahil hindi naman sila mag-asawa eh. Kasi nga hindi talaga eh. Kagaya nga, ilan na bang mga ano na, mga event or mga ano si Kong na yung katotohanan. Wala talaga si Menggay. Wala talaga. Di ba? Wala talaga. Eh, kung sa kongreso pa naman, magsisinungaling ba siya? Isa showbiz din niya? Bagay, pareho na ng kongreso yung mga iba, may mga showbiz-showbiz na. Pero hindi, nakakahiya, no? Kasi katotohanan na talaga yun eh. Hindi mo na mauto rin ang mga AlDub Nation dahil alam natin ang katotohanan. Talagang wala yun eh. Kaya yung mga iba kasi mga fans na yung naniniwala doon sa mga palabas sa TV or sa showbiz na mag-asawa, wala nako, do, inuto-uto lang kayo doon. Wala po sila, hindi po sila mag-asawa. Inulit-ulit ko na yan, noon-noon pa. Eh, ito, ulitin ko ulit yung sing-sing na sinusuot ni Menggay na sinasabi na yung pagkasal nila ni Kong last year, ayun din yun ang binigay ni Alden. Yung dalawa na yun, mayroon kaming mga, ano yun, nakabao, <laughs> naka ano sa baol, itinago sa baol, mayroon kaming mga ano na yung pictures na yun, magkakaparehon. Mayroon bang gano'n na ipareho mo rin? Hindi pwede yun. Kalukuhan nga yun. Naku, maniwala na kayo. Kung sino man yung nauuto dyan, yung mga miners, yung mga fans ni Maine, yung mga fans ni Nino dyan. Yan na nga, ilan lang naman talaga eh. Kung marami talagang fans yan si Kong, eh dapat lahat ng pelikula niya noon-noon pa eh. Dapat blockbuster kahit yung ano na lang, mga teleserye. O nga, sabihin nga natin magaling siya talaga. Eh magaling nga naman talaga siya. O, di ba marami din siyang proyekto, lalo na yung idinikit siya kay Maine. Marami talaga siyang proyekto dahil yun naman talaga eh, ang purpose nila isa doon na para magkaroon ng mga proyekto. Ganun nga talaga ngayon eh. Basta kung sino ang ano, sino ang mataas, eh syempre, kung ididikit ka, tataas ka din. Ganun yun eh. Ay nako, wala, wala. Isa na namang katotohanan yun. Wala, wala mga palangga. Wala si Menggay. Di ba? Eh dapat, nandoon talaga kung ipagmalaki mo. At saka, syempre, pelikula yan eh. Kung kunyaring biyanan. Ay! Uy, wala naman. Ilan na yan na nga inuulit-ulit ko. Ilang events na ba? Basta katotohanan, wala talaga si Menggay. Hindi nila yun mai-edit. Kung siguro kung pinupush, pwede pa. Kung talagang ano, pero hindi eh. Wala talaga. Hay nako. Kaya panalo na talaga ang AlDub. Matagal na tayong panalo, mga AlDub Nation. Kaya yung mga sinasabi na mag-move on, paano tayo mag-move on? Katotohanan yung pinaglalaban natin. Ano ba? Ay. Kaya, nako, manatili talaga tayong AlDub Nation. Yun talaga. Ang mga katotohanan talagang hindi, mga katotohanan mga fans, basta AlDub Nation na totoo, hindi talaga yan iiwanan sila ni Menggay at saka si Alden. Antayin natin na sila mismo ang magsasalita. Darating din ang panahon na magsasalita rin yung dalawa na yan. Lumalaki na yung mga bata. Ay, at saka ito, sila lang naman si Tatay Dab at saka sila ni side ni A ang nagsasabi ng katotohanan eh. Sino ba ang panay nagpo-post? Di ba side ni A? O side ni Alden nagpo-post, lalong-lalo na sa mga bata. Kaya yaang si ano na naman yung pinsan nila, magpo-post na na naman yan soon. Malapit na rin. Kaya ayan, thank you so much mga palangga. Bye!